Sa puntong ito, makakapanayam naman natin ang dating Philippine Ambassador to the Vatican na si Henrietta de Villa. Ma'am, magandang gabi and welcome to the program.
Magandang gabi rin, Menchu, at natutuwa akong makapanayam kayo dito sa Newswatch.
Okay, so ma'am, I know you've had several experiences with Pope Francis. Paano po ninyo ilalarawan yung ugnayan ni Pope Francis at ng sambayanang Pilipino?
Si Pope Francis kasi, ang tawag nga nila sa kanya, the People's Pope, ano? At alam ko, malaking bagay sa kanya na ang Pilipinas ay, ang tawag nga sa atin, the only Christian country in the Far East, hindi ba?
Yes.
Kaya minarapat din niya na kahit malayo tayo, pumunta siya rito, binisita tayo nung 2015. Kaya natutuwa ako na talagang nasa alaala niya tayo, no? Kaya ngayon na siya'y pumanaw na, nakakalungkot kasi akala ko eh patuloy na yung paggaling niya dahil nung linggo, nung Easter Sunday, talagang sinikap niya na makaikot doon sa Pope, doon sa St. Peter's Basilica.
That's right.
At saka nagpunta rin siya doon sa window para harapin yung mga tao, para magbigay ng mensahe. Kahit na nga yung kanyang message to yung Urbi et Orbi, ang tawag nila, message to the city and to the world, pinabasa na lang niya dahil hirap siya talagang magsalita, ano? Pero nagsalita rin ng kahit kaunti, nagsabi rin siya ng Happy Easter, at siya makikita mo na talagang gusto niyang makalapit sa mga tao, maramdaman ng mga tao na siya nandoon at very caring pa rin sa lahat.
And
Kaya nagulat din ako nang nabalitaan ko na lang the next day, yumao na pala.
sinasabi nga nila na he was reaching out to more of the forgotten sectors, ika nga, of the Christian or the Catholic faith. Pero sa tingin po ninyo, ano ang pinakamahalaga na pamana ni Pope Francis sa simbahan at sa buong mundo?
Ang kanyang pamana, yung tayo maging natratuhin natin ang bawat isa kahit na ano pa man ang kalagayan niya sa buhay, no? No matter his level or demographic level, ay kailangan tayo magmahalan bilang magkakapatid. Human fraternity.
Itinuturing si Cardinal Tagle bilang isa sa mga nangungunang posibleng pumalit kay Pope Francis. Ano po ang reaksyon ninyo dito?
Pwede siyempre natutuwa ako, no? Pero dasalin natin dahil ang Ang conclave, yung pag-elect sa Pope, ano, ang para sa akin, ang nagde-decide niya ng Panginoon eh, ang Holy Spirit. Kaya dasalin natin. Pero siyempre, bilang Pilipino, hinahangad ko rin ano, na sana magkaroon tayo ng Pope na Filipino naman.
Kung kayo ang tanungin, anong klaseng pamumuno o direksyon po ang inaasahan ninyong dalhin ng susunod na Santo Papa sa simbahan?
Na siya ay maging, ika nga eh, pagpalakas ng ating pananampalataya. Na siya ay maging huwaran ng ating pag-asa, na talagang iangat yung pag-asa ng mga tao kasi ngayon parang wala nang puso ang mundo eh.
Do you hope that the next Pope will continue the advocacies of Pope Francis? Like yung pagiging bukas sa lahat, even sa LGBT, which is one of the more controversial policies of Pope Francis.
Alam mo na, sinasabi ko nga, nakakatuwa si Pope Francis kasi minsan tinanong siya, eh, hindi ko makalimutan yon. Tinanong siya ng isang biyahe niya, kasi sa eroplano may mga kasama siyang news people. Tinanong siya ng isang news reporter na tinanong siya ata tungkol ano ba yung isip na pag-iisip niya tungkol sa isang gay priest, na isang paring gay. Alam mo, ang sagot niya, hindi, parang natural lang at lumabas lang sa kanya, "Who am I to judge? Who am I to judge?" Nung nadinig ko yon, naisip ko agad si Kristo. Natanda na yung kwento sa Biblia na dinala sa kanya yung isang adulterous woman na nahuli nila. Eh, ang parusa doon, eh, ibabatuhin siya, to Stone her to death.
Stoning.
Gusto nilang malaman kung sang-ayon si Kristo sa ganon. Walang inimik si Kristo, ang tinanong lang niya, The one who is without sin, cast the first stone." Parang ganun din yung pag-iisip ni Pope, no? Na who am I to judge? Pare-pareho tayo makasalanan eh, hindi ba? Pare-pareho. Kaya huwag tayong madaling manghusga.
Alright. Maraming salamat, former Philippine Ambassador to the Vatican, Henrietta de Villa.